Hello Aries, Aries Sun, Moon, Rising. Ito ang iyong horoscope for July fifteen hanggang July thirty-one. Okay? So pag-usapan natin, Aries, um, itong transit na ito ngayon na nangyayari, ano, um, magbibigay ito sa iyo ng happiness and contentment pagdating sa iyong personal na relationship. Um, ito, auspicious time ito, no? If you want to invest sa land or property or real estate ventures, dahil maaaring ito ay magbigay ng mabu- magbunga siya in the future for you. And with regards to your health, no? Especially if you're a mother, um, mas maganda kung i-monitor mo to if you're pregnant or if you're, uh, you know, planning to have a baby. Ayan. Um, mas maganda kung i-monitor mo yung health mo during this time. And, uh, be career-wise, kasi itong transit na ito, pwedeng mag-trigger siya ng mga pagbabago pagdating sa iyong career. I-, especially meron tayong nangyayaring conjunction ngayon ng Mars and Uranus with the, uh, fixed star Algol. Okay? Um, ito pwedeng ang maging effect niya sa'yo is magbigay ng mga challenges and confrontation na maaaring, um, noon kinakatakutan mo or ayaw mong harapin, pero during this time pwedeng magkaroon ng, um, uh, pagharap sa mga bagay na ito. So, uh, during this time, pwedeng magkaroon ng pagpapalit ng trabaho. Uh, pero kung mawawala or mawa-, magpagkakaroon ng pagpapalit, ay iyon ay dahil para mas mabalance mo ang iyong work and life balance. And of course, para mas mapunta ka sa career na dapat or para sa iyo. Okay? And mas magbe-benefit ka dito. Okay? Job, career, or a business if you do have one. And, um, uh, also this time, favorable siya for real estate. And eh, kung meron ka mga plano na babaguhin sa iyong bahay, ayan, uh, especially yung pag-decorate, pag-aayos ng mga gamit sa loob. And, uh, if you are planning na magkaroon ng, uh, counseling, uh, favorable din itong time na ito sa'yo. Okay? Um, this time, uh, focus on your networks, focus on your, uh, collaboration with other people, with your colleagues, ano, dahil ito ay pwedeng magbigay ng financial gain para sa iyo. Okay? Uh, merong pag-increase ng, um, finances, but be mindful dahil pwedeng magbigay din ito sa'yo ng, or mag, uh, makapagpa-trigger <laughs> sa'yo, no, na maggumastos, no, ng mas malaki kumpara sa dati. And also, you need to protect your energy uh, regarding sa pagte-take ng uh, risk sa iyong professional life. Okay? Um, yun nga, dahil na nagkakaroon ng uh, maaaring yung iba may pagpapalit ng trabaho or career, okay, bago ka mag-take ng risk, syempre, isipin mo rin munang mabuti, okay? Or, um, maybe this time, mas okay din na magfo-focus ka muna with regards to your family and uh, family members para maiwasan yung stress and uh, yeah, and also with friends para maiwasan yung stress and tension, okay, para sa'yo. Dahil pwedeng may mga, uh, yung iba pwedeng magkaroon pa ng mga kaaway, kagalit uh, sa kanilang work, or maybe your boss, ganyan. Pwedeng hindi naman ikaw lang mismo, pwedeng pati yung ibang kasamahan mo ay maging involved dito, or maybe yung uh, relationship mo sa kanila, uh, sa iyong mismong kasamahan ang pwedeng maging dahilan kung bakit iisipin mo na magpalit ng um, career. Okay? And yan, more on ang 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 life mo ngayon is naka-focus with regards sa iyong finances. There's a lot of concern doon. And this is the right time or great time to find and try new things, no? Or new ways para mag-earn ka pa ng uh, ibang sources of income or ibang uh, pagkakakitaan. Okay? And eto kasi magbibigay ito ng confidence not only with you, okay? But also, and not only to yourself, no, mas mafe-feel mo yung confidence na yan, but also, um, mas magiging confident ka rin humarap sa, uh, sa iba. Okay? But yun nga, wag masyadong, um, wag masyadong sobra naman. Okay? Wag naman sobra yung confidence and to the point na magyayabang at maggagastos ka na para sa iba. Okay? So, ayun lamang po. Maraming salamat and bye-bye.